So guys, meron na naman tayong bagong tutulungan. So ang gagawin lang natin, i-share natin yung video na to. At kung magkano ang kikitain sa video na to, ay ibibigay natin lahat sa kanya. Grabe guys, sobrang hirap itong ginagawa nila. Dahil sobrang init at nakakangawit sa kakatayo. Ayan guys, oh. Ang tawag dito nila guys is lobo. Lobong mascot. Ayan, oh. Hangin lang yung nagpapatano dito. Nagpapalobo. Ayan. Pero mainit pa rin sa loob. Kasi nga solid ano siya, solid, parang solid na goma siya. Ayun oh, sasayaw-sayaw pa yan. Akala mo okay yan sa loob, pero sobrang init yan guys. So naranasan natin yung mga ganyan eh. Ayan. Sobrang init yan guys, halos maliligo yan sila sa pawis. Oh. Siyempre gagawa sila ng paraan para mapansin at malagyan yung kanilang pit box. Ayan, sobrang dami no. So yan lang yung gagawin natin guys sa mga ginagawa natin doon sa mga vendors. Ayan, doon sa mga vendors guys. Na i-share nyo lang yung video na to, tapos kung magkano yung kikitain is ibibigay natin lahat sa kanila. Siyempre naawa lang din kasi ako guys eh, dahil sobrang init talaga to, so nagpapakahirap sila sa ganito. Pero ang ginagawa nila dito guys, ayan, ang ginagawa nila dito is every 2 hours sila magpapalitan sila. So bali tatlong tao dito yung nagpapalitan every 2 hours, kasi hindi talaga kakayanin guys kahit isang oras. Hindi kakayanin ng katawan mo to guys ng 8 hours. Hindi mo kayang, hindi ka tatagal dito. Dahil sobrang init talaga guys. Sobrang napakainit. Madidehydrate ka dito tapos masusuffocate pag tumagal ka. Pag inabot mo pa ng 3 oras. Kasi nakausap ko na sila. So yun, nirereklamo talaga nila yung init talaga eh. Pero okay din naman dito sa mall. Kaso nga lang, hindi din nakakapasok yung lamig. Ayan, hindi talaga nakakapasok yung lamig dun sa loob ng mascot na yan. Ayan, hindi kayang pumasok kahit may aircon pa dito sa mall. So meron din silang pwesto sa labas. Meron din silang pwesto sa labas na hindi sa mall.
Kaya sobrang napakainit, lalong-lalo dun sa labas, grabe. Alam mo naman yan, oh. Balot na balot. Sasayaw-sayaw lang yan, pero sa loob yan, naggagalaiti na yan sa init. So sila pala yung nagtitrending. Kasi madalas kasi sila sa labas. Kasi sobrang hirap din kasi kumuha ng permit dito sa loob ng mga mall. Kaya madalas sila nasa labas. Kung mainit dito sa loob ng mall, lalong-lalo na siguro pag nasa labas sila. Gustong gusto ko nga i-try to guys eh. Kasi ang natatry ko lang yung ganito, oh. Ayan, yung ganyan lang yung natatry ko. Sobrang init guys, ulo pa lang guys, sobrang init. Ayan, itong Power Ranger na to. Yan yung Power Ranger na yan, yan. Ayan, katawan lang yung malamig dyan, pero yung ulo niyan sobrang init din. Kasi meron akong ganyang costume guys. Kaya sobrang init yan. So yun, uulitin ko guys. Tulungan nyo ko na i-share to. So uulitin ko, hinding hindi ako hihingi sa inyo na kahit singkong duling. So sa akin lang ay ma-share nyo lang itong video na to. At kung magkano yung kikitain, kaya kung magkano kikitain dito ay ibibigay natin sa kanila. Ayan. Ang mahirap dito guys, nagpapakahirap sila sa kakatayo. Nakakapagod din kaya guys, straight ka, 2 oras straight nakatayo. Tapos sobrang init, nakakangawit, tapos ano na, dehydrate ka na. Tapos wala pa nagpapapicture oh. Kaya kung walang nagpapapicture, walang kikitain no. Sabi sobrang nakakaawa. Babae pala yung nasa loob nito guys, babae. Yung nasa loob niyang babae. Pasilipin natin yung camera natin ha. <laughs> Ayun, babae guys yung nasa loob. <laughs> Pag ganyan-ganyan lang yan, mukha lang yan masaya guys. Pero ano yan, init na init na, tuyong-tuyo na yung ano niyan. Naliligo na yun sa pawis. Siguro maganda siguro lagyan ng ano to. Magbaon ka sa loob ng maraming ano, yung portable na ano, na air cooler. Yung mga maliliit lang.
Siguro magbaon ka ng 5 piraso sa loob. <laughs> Yung good sana guys, matulungan natin sila guys. Yung gagawin nyo naman gagawin natin guys, i-share lang naman natin itong video na to eh. Wala na tayong ibang gagawin, kundi i-share lang talaga. Lahat ng social media doon nyo i-share. Yan, para makatulong naman tayo sa kanya. Gaya din sa mga ginawa natin dun sa ano, sa balon at saka sa pakwan vendors. Kaso yung mga ginawa natin mga nakaraan, yung sa saging vendors, balot vendors, wala eh. Walang nag-share kasi dun eh. Kaya hindi talaga siya kumita, hindi nga umabot ng 500 eh. 500 views eh. Nasa 200 plus lang eh. So wala talaga siyang kikitain guys. Kasi ang ano talaga dito, ang kwentada kasi dito sa views is 1,000 views, $1. Tapos magdidepende pa yan sa haba ng video. Dapat mahigit 8 minutes, mga 10 minutes ganun. Dapat mahaba para marami siyang ads. Kasi sa ads lang talaga nagbabase. Maraming views, maraming ads, maraming kikitain. Yan. So ayun guys, so ulitin ko. Share nyo lang yung video na to at kung magkano kikitain is ibibigay natin sa kanila. Ayan. So kilala ko na rin to sila guys eh. Lagi ko rin sila nakikita. Tumatambayan sila dun sa may Esplanade. Nakikita ko yun sila. Tapos yung boss-boss nila is lagi ko rin nakikita. So madali lang natin silang hanapin. Pero pag siniswerte guys, pag marami nagpapapicture, maliit dito ang ano, maliit dito yung kikitain nila ng mga 5,000 ganun. Lalo-lalo dito sa mall, mga galante dito yung mga tao eh. Hindi barya yung binibigay, kundi mga papel, mga 100, mga 50, 20, yan. Pag naipon yan, aabot talaga ng libo-libo yan. Yan lang guys, maraming salamat.